Manghiram. Pero saksakan naman daw ito ng damot. Itong si Nanay Soray ayon sa kakampi ni Maris. Rosalina, humarap ka na. Okay.
Ate Rosalina, magandang araw po.
Hello, Nanay.
Magandang araw naman po.
Eh, nandito po kami.
Okay.
Okay. So, kayo po ba ay nakahiram na po kay Ate Maris?
Bali, kapitbahay ko rin siya.
Mhm.
Ito ang kapit, magkakapitbahay din kami. Ito, kung sa akin ha, para sa akin, mapagbigay siyang tao. Mapagbigay talaga siya kahit sa pamilya, mga anak niya, pinagsisikapan niya mab- ano, makapag-aral, para lang masuportahan niya yung asawa niya.
Kung si Ate Maris ay mapagbigay, ano naman ang masasabi mo kay Ate Soray?
Ay, si Ate Soray po, hindi sa pag-ano, napakadamot po ng taong yan.
Hindi ah. Ang damot.
Ano po yung mga nais nyo sanang mahiram kay Ate Soray na hindi niya nabigay?
Ate Soray kasi ang gusto niya, puro kabig lang. Puro kabig siya. Ayaw, hindi siya mapagbigay na tao. Ang gusto niya laging sa kanya lang na sa kanya. Kahit manghiram ka sa kanya, hindi ka halos pahiramin. Pero pag, sa, pag ako naman, panay ang ano ko sa bigay sa kanya ng kung anong ano niya. Kasi ang pinakatrabaho ko nangangalakal ng mga bote.
Mm.
Tapos single mother. Ngayon, minsan nanghiram ako sa kanya ng sidecar. Para kako, yung anak ko kasi walang magbabantay. Isinama ko ngayon sa pangangalakal. Hihiramin ko yung sidecar. Ang nangyari po, hindi siya nagpahiram.
O sige, so madamot daw si ate, si Nanay Soray. O ito naman, kakampi ni Rosalina si Maris. Tama na ang pagmamalinis, please Maris. Maikling pakiusap ng kakampi naman ni Nanay Soray. Vic Vic, humarap ka na.
Oh, teka lang, teka lang. Ate Bikbik, bakit mainit ulo mo kay ate?
Pabida-bida po sila.
Bida-bida, paano mo nasabing bida-bida?
Masyado po silang chismosa. Kabaliktaran po yung mga sinasabi nila.
Hindi totoo yun.
Kaya po naging madamot sa, sa inyo si Ate Suray kasi kayong gumawa ng rason para gawin niya sa inyo yan.
Manghiram ka ng try. Lagi sira. Ngayon sira na, ano ang hanap buhay ko? Sinira mo ang dalawang gulong. Yung sidecar ko. Ano ang hanap buhay ko?
Sinira yun.
Oh, teka muna, Ate Soray.
Yung una humiram yun, kaya nasira. Pinagbibintangan mo lang siya.
ano Papahiram ka? Tama, nagpahiram ako Naghiram Timbangan, pero sinauli ko.
Rarak na naman siya ulit. Tama na po na muna. Tama na.
Hindi
Kaya naging madamot si Ate Suray dahil pinagkaisahan niyo siya eh.
Ate Bikbik, oh, sige, na nasabi niya na yung rason. Wait na po.
Sa akin, pinupuntahan pa rin niya ako doon.
Na may love ako sa'yo, ko, pag-ibig ko ay tunay. Wait lang.
Ate, nahihirapan ako, Ate Koring.
Good luck sa'yo. Ikaw naman.
Cut! Ate Big B, okay.
Oh, sige.
Parang matindi din yung galit mo kay Ate Maris. Ano bang rason? Bukod sa nagsasabi sila ng hindi totoo, nagchichismis, ano pa?
Pinangalandakan niya po sa kapitba, sa mga kapitbahay po namin na ako po daw isang pabayang ina. Lumuwas daw po ako.
Totoo naman ah, totoo naman ah.
Lumuwas daw po ako galing ng probinsya para maghanap po ako ng asawa ng ibang lalaki.
Nandun naman sa Samar yung ano mo ah, yung anak mo iniwan mo. Dahil ngayon may kasama ka ng iba.
Kahit ano sabihin mo, wala ka pa rin karapatan.
Kahit
Nahusgahan ako dahil hindi mo alam ang punot dulo.
sinisiraan mo ako kasi, sinisiraan mo kasi
Totoo yan.
Teka lang, Ate Maris, Ate Maris, Ate
din ako sa kanya eh.
Hindi mo
Big B.
Kaya ngayon sinasabi ko lang sa'yo totoo.
alam ang wala ka sa lugar ko, sa posisyon ko.
Hindi, nakikita ko naman, pabaya ka talaga ng nanay eh.
Huwag mo questionin ang pagka nanay ko ha.
Ate Big B, wait lang Ate Maris.
Kasi kung
Ate Big B, ano pong naging epekto nito sa'yo nung pinagkakalat niya yan?
Kasi po parang ang palab ang lumabas po sa kwento niya is parang pabaya po akong ina, parang wala po akong kwenta na
totoo naman talaga, nakisama ka nga ngayon sa ano mo ngayon kalibin eh. Nandun nga sa Samar yung anak mo.
ano man kag ano man ang sasabihin mo, wala ka pa rin karapatang husgahan ako dahil hindi mo alam ang sitwasyon.
Totoo naman talaga. Hindi naman ako nagsasabi ng hindi totoo. Dahil totoo yung anak mo.
Pero hindi ko tinalukuran ang obligasyon ko sa mga anak ko.
Nandun yung anak mo nandun sa tatlo na Samar, iniwan mo.
Ha?
So, nakakasabay pa ba kayo ha, sa ating mga, <laughs> mga matalinhagang pangyayari sa teleseryeng ito? Parang halo-halo chapsuy, ano? So, dedepensa na ang pula-puti sa mga sawsawero at sawsawera at ang, ewan ko lang, hihimayin pa ng ating trio tagapayo kung anong ipapayo nila sa inyo.